At dahil tinamad ako mag-joyride, maglilinis na lang ako ng escooter. Ayoko kasi pabayaan yung escooter ko kahit di ko nagagamit. Pabayaan ko na yung sarili ko, wag lang siya. Balak ko pala ibenta siya pero nanghihinayang ako. Kaya wag na lang. Eto na nga, i-open na pala natin. Titingnan natin kung masama ba yung amoy. Ito pala yung in-order ko sa Shopee. Pangpakintab pala yan ng car. Basta try na lang natin. Inamay ko nga pala yan, amoy kilikili. Kulay similya pala ng lalaki yan. Aba, syempre, joke lang. Ito na nga, in-sprayan na pala natin yung fender. Ito, minekos-mekos na natin. Gamit natin is sponge. At ibababad pala natin ng ten minutes yan bago punasan ng dry wipe. Sinimulan pala natin yung katawan. Mas okay kasi isunod yung katawan para solve. O, ano iniisip nyo? Wag yun. Ito naman, ah, iba pala gamit ko na naman pang ewan ko ba. Basta tingnan nyo na lang kung maganda ba. Spray-sprayan lang natin ng konti. Syempre, punas-punasan natin ng sponge. Ito nga guys, may pagbabago pala. Mas naging black pala yung sa ibabaw.
Wow.
Sunod na pala yung ulo. Ito na guys, malapit na yung resulta kung maganda ba.